Kada ilang years ba bago makapagbakasyon? Hey guys, it's me again. <laughs> Sasagot tayo ngayon sa tanong ng isa nating sis kung kailan bago makapagbakasyon ang isang domestic helper dito sa Hong Kong. Ang bakasyon kasi dito guys, every finish contract. Pag matapos mo kasi yung kontrata mo, kailangan mong mag-exit. Kaya every 2 years ang bakasyon dito. Ang annual leave natin. Actually, yung annual leave dito, hindi masyadong matagal katulad sa ibang bansa. Tulad na lang ang example sa Middle East. Ang pagkakaalam ko noon sa kapatid ko, eh, ang bakasyon niya is tig isang buwan. Mayroon pa nga ako nalaman, tig 2 buwan. Grabe, no? Pero dito, hindi ganon. <laughs> Dito ang bakasyon, sa first contract mo, to 14 days lang talaga yung bakasyon mo. Ang lagay niyan, depende sa amo kung bibigyan ka niya ng consideration. Tulad ko, nung umuwi ako, pinagamit niya na yung annual leave ko. First contract ko yun sa kanila. Bali, ano lang yon, 14 days lang dapat yon. Pero sabi ko sa kanya, nag-drama effect ako. Sabi ko, hindi kasi, sabi ko, "Madam, hindi kasi ako matagal, ay, matagal na kasi ako hindi nakauwi nung pandemic time pa. So, matagal-tagal ko hindi nakasama yung family ko, lalo na yung anak ko." Sabi ko, "Pwede nyo bang dagdagan yung vacation leave ko?" Sabi ko, sinabi ko naman na kahit na wala nang sahod yung i-add niya, tsaka or kahit babayaran ko yung i-add niya sa akin. So, ang ano niya naman, ang sagot niya, okay naman yung amo kasi nakaintindi naman siya kasi nga may anak naman siya. Sabi niya, bibigyan niya daw ako ng 3 weeks na vacation with pay yun. Sabi niya, natuwa naman ako. 14 days yun, di ba? Dinagdagan niya ng 1 week, o di ba? So, natuwa ako kasi, yun nga, yung binigay niya na days of vacation ko with pay pa yun. Kasi dito guys, yung bakasyon, pag yung annual leave mo ang gagamitin mo sa bakasyon after contract mo, ano yon, with pay yon. Sasahuran ka pa rin, halimbawa lang 2 weeks kang uuwi. With pay yon. Pagbalik mo, may sahod ka pa rin. Yun yung dito. Tapos, bibigyan ka ng free ticket. Ako kasi, umuwi ako ng province pa. So, ang biyahe ko mula Hong Kong to Manila, Manila to Gensan, or Manila to Davao, kung saan yung available na flights. Gusto ko kasi, gusto ko rin yung ano, yung direct direct na flight. Kaso every time na kukuha, walang direct flight. Pero ang alam ko ngayon, may direct flight na papuntang Davao.
Narinig ko noon sa friend ko, try nyo lang i-inquire sa mga uuwi. <laughs> So, yun dapat yung kukunin mo. Hindi pwedeng galing Hong Kong pa Manila lang. So, dapat doon mismo sa probinsya nyo. So, at saka bibigyan ka ng $100 na travel allowance. $100 lang siya. Pero okay na yun. Nakakatulong na kahit pamasahe lang or pangkain lang sa airport, di ba? Kung makakauwi ka ba yearly? Depende yun sa usapan nyo ng amo. May mga amo na before kayo magpirmahan ng contract, mini-mention na nila na every year pwede kang umuwi or every finish contract ka lang makakauwi. Yun. Pag ganyan kasi guys, kung sabihin ng amo na every year, sa first year mo kasi, sagot mo yan ang ticket mo. Or kung magpapaalam ka sa amo mo na uuwi na hindi mo pa tapos yung kontrata, sagot mo pa yung ticket mo. So, depende kung malapit na yung uwi mo sa annual leave mo. Kung malapit na yung uwi mo sa bago ka matapos ng kontrata, pwede mong makiusap na yun yung gamitin mo annual leave. Ang yung iba yun, early sila nagbabakasyon, tapos nag-i-exit lang sila sa Macau pag kailangan ng mag-exit. So, pwede mo yon gamitin yung annual leave mo. Pero pag medyo malayo pa, sa'yo talaga yung pamasahe mo. Tsaka without pay yun. Wala kang sahod doon kasi hindi pa yun yung tamang bakasyon mo. Hindi pa yun yung annual leave mo. So, yung iba na umuwi ng emergency, yun, ang may amo na mabait, may amo na yung nakakaintindi, sagot nila yung ticket, tsaka yung iba with pay pa, pero yung iba sagot lang yung ticket ng amo. Depende talaga sa usapan nyo ng amo nyo. Pero ang totoo talaga is, sa'yo talaga yung pamasahe pag hindi mo pa tapos yung kontrata mo na or 1 year pa lang, iuwi ka na. Yun yun. <laughs> Alam nyo, nung dalaga pa ako, nung first employer ko dito, yearly ako umuwi. Ako talaga yung nagbabayad ng ticket ko. After, di ba, 1 year pala ako sa kanila, umuwi ako. Ako yung nagbabayad ng ticket ko, ako yun na, yung travel allowance, ako yan. Tapos, without pay, wala akong sahod niyan. Ikakaltas yan sa sahod ko sa isang buwan kung ilang days ako umuwi noon. Pero, 1 week lang talaga yung binibigay sa akin noon. 1 to 10, 1 week or to 10 days. So, yun lang yung binibigay every time na magpaalam ako na gusto kong umuwi ng ura-urada. Tapos, ano, after ng 1 year, after ko ng 2 years, uwi naman ako. Yun, gamit ko na yung annual leave ko, free na yun. Dalaga pa kasi ako noon, so hindi pa talaga, wala pang matinding pangangailangan. <laughs> Yun lang, breadwinner. May friend naman ako na every summer, yung amo niya nagbabakasyon sa ibang bansa. Siya, pinapauwi ng Pilipinas. So, Nililibre ng amo niya yung ticket niya pauwi ng Pilipinas habang nasa bakasyon yung amo nila. Mayroon din naman na ako, tulad ko, yung amo ko na nagbakasyon last year ng ilang days sila doon, 10 days, malapit 2 weeks sila nung last year na nagbakasyon. Nasa bahay lang ako, hindi ako inoffera na kung gusto kong umuwi or what. Ayoko naman na mag-ura-urada umuwi na wala sa plano kasi alam mo na, nagstay lang ako sa bahay nila with pay yun, tsaka with food allowance yun pag nasa bakasyon sila. May mga amo naman na masyadong wais. Pag gusto nilang magbakasyon, pauwiin ka sa Pilipinas pero sagot mo yung pamasahe mo. Pwede tayong tumanggi doon kasi hindi naman natin kasalanan na magbabakasyon sila. At saka wala yun sa kontrata na pag magbakasyon sila, eh wala din tayong sahod or uwi tayo. So nasa sa atin yun kung gusto nating umuwi. Kung pauwiin man nila tayo, dapat sa kanila talaga yung pamasahe kasi sila yung nag-offer na uwi tayo eh. <laughs> Pero ako talaga pag bakasyon amo ko, hindi ako umuwi muna kasi alam ko naman na sasagutin ko yung pamasahe. Eh di wag, sa bahay na lang ako, may sahod pa ako, hindi pa ako makakagastos, di ba? Pero may mga amo naman na yung bakasyon ng amo nila, chine-change doon sa holiday or day off nila para sabi kasi yung ibang amo mo sabihin, "Ah, wala ka namang trabaho pag umalis kami. So i-change yung ibang holiday doon sa bakasyon namin." Hindi magandang amo pag ganon. So kailangan din tayong pumili ng amo na hindi talaga ganon ka mag-isip. Pero tiis lang tayo. Tapusin yung kontrata pag may mga ugali yung mga amo na ganyan, palitan natin. <laughs> So, tapusin talaga yung kontrata natin, guys. Huwag tayong padalos-dalos pag may mga napansin tayo na kakaiba sa amo natin. Kasi hindi natin alam yung result pag nagpadalos-dalos tayo. Hanggat kaya, tiisin na lang natin. Kasi 2 years lang naman yan eh. So, kaya natin yan. Tayo pang mga Pinoy ipalaban. <laughs> Matatapang, matatapang ang loob. Yung magaling magtiis, yung ganun. So, kaya nyo yan. Kaya natin yan. Ang alam ko, yung bakasyon, di ba, after 2 years mo, 14 days. Pag 3 years mo na, plus 1 day na yung annual leave mo hanggang sa ilang years ka na sa amo mo. Yung iba, nakakaabot na sila ng 21 days na bakasyon. Depende sa tagal mo sa amo mo. Pero pag 2 years ka pa lang talaga sa amo mo, 14 days lang yan. Depende sa amo kung bibigyan ka talaga nila ng mahabang bakasyon na free. <clears throat> Yung iba, pumapayag na lang na dagdagan yung bakasyon, pero no pay yun. Okay lang yun, di ba? At least libre naman yung pamasahe.
Yun lang guys, i-summary ko lang na every 2 years ang vacation namin dito sa Hong Kong ng isang domestic helper after ng isang kontrata. At free ticket yon, free, may food allowance with pay. Yun yung kagandahan dito. Tsaka malapit lang ang Pilipinas. Madali lang makauwi. Yun yung ano talaga, advantage pag andito ka sa Hong Kong. Yun lang guys for today. Thank you for watching. Bye!